Ito yung ating buong pattern paper. Ito yung length niya, yung pinakamalapad. Ito yung makitid. Itutupi lang natin to ng sa kanto. Ito yung kanto niya. Tupi natin na pantay itong dalawang side. After nyan, ikakat lang natin to. Itong tinupi natin, ikakat natin. Ayan. Pag nagupit na natin, i-fold pa natin ito na mula din dito sa dulo. And after nyan, itong haba na to mula dito, susukatin natin yung haba na ito. Kung hanggang saan yan, ganun yung sukat na gagawin natin doon sa papunta dito sa kabila. Ayan, susukatin natin to mula dito sa dulo hanggang dito sa dulo ng pattern. Ayan, ang sukat niya ay 47.5. So, ito, susukatin natin mula dito sa dulo. Pwedeng hawakan na natin dito din. Habang inuusog natin to, marking natin yung 47.5. So, sa 47.5 tayo magmamarking. 47.5. Ayan, after nya, gamit tayo ng French hip curve. Ito, gagamitin natin ang hip curve. Punta dito sa dulo ng pattern natin itong isa. Ayan. Pag na-trace na natin yan, ikakat natin itong pa-curve na to. Ayan. Ito na yung magiging pattern natin para sa skirt natin. Ngayon, dito sa taas, magmamarking tayo para sa sukat ng mga bewang. Mula dito sa taas, ibaba natin dito sa gilid, magmarking tayo sa 6 inches. Mag-i-start tayo ng sukat ng, ito yung magiging sukat ng ating bewang. Ayan, sa 6 dito sa kabila, sa gitna, at saka dito sa kabilang gilid. Ayan, tapos i-trace natin ng curve siya, pa-curve. And itong sukat na to, ang bewang niya ay para sa 20 inches.
Ayan. Nag-start tayo sa 20 inches na waistline. Ngayon, para doon sa ibang sukat, magda-down tayo ng 1/4. Ito, 1/4 inch para to sa susunod na sukat. Halimbawa, ito ay 20, sunod 21, then add 1/4, 22, add 1/4, 23, 24, tigo 1/4 ang i-add natin. Kung ano, gamitin nyo lapis lang para medyo manipis or ballpen lang sa akin para makita nyo ginagamitan ko ng pentel pen. Yan. Pati dito sa mga susunod niya, magmamarking tayo every 1/4 para sa sunod-sunod na sukat ng ating waistline. Yan. Yan yung i-connect natin papunta dito. Pinapakita ko lang sa inyo guys yung ito yung idea kung paano natin kinakat sa palda, sa tela, kasi pwede namang direkta tayo sa tela. Pero maganda rin yung may ganito para meron tayong ready na na pattern. Tsaka basehan natin na sukat. Ayan, tapos i-connect-connect lang natin yan. Kung gusto nyo na every 2 inch ang adjustment, pwede rin. Ayan, nagkamali ako ng connect. Ito, i-connect natin dito, dito. Itong measurement na to ay 1/4 ng ating waistline. Dapat ang 1/4 ng 28 ay 7. Ayan, sakto to 7 yung 1/4 niya. Ngayon, sa ibang sukat, pwede nyo pa yung lagyan ng down, down, down dyan. So, okay na to. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano siyang gamitin. Paano tayong magtatabas. Dahil dress ang ating sukat or ating gagawin, itong ating back figure, to, ibabawas natin sa full length niya na 40. 40 minus 11, 29. Ito yung magiging sukat ng ating skirt. Then, yung waistline niya, 22.5 divided by 4. I-divide natin ito sa 4, kaya ito ay magiging 5 and 5, 6. Pero pwede rin itong i-ano na lang natin sa 5 and 3/4.
5 and 3/4 natin to. 5 and 3/4 na lang. Ito ang ating dinivide na 22.5. Bali, dahil bata, okay lang naman yung medyo may allowance natin. 5 and 3/4 ang ating 1/4 ng waistline. Ayan. Sa pagsukat ng haba, dito muna tayo, kukunin natin itong 5 and 3/4 sa waistline. 1/4 ng ating waistline, 5 and 3/4. Alanganin siya guys kasi ang sukat natin dito ay puro tigo 1 inches ang adjustment niya. Pero dito pwede natin siyang, kasi nagbabayas to eh, luluwag siya. Kukunin ko siya sa pangatlong guhit sa 20, 21, sa 22 ko na siya kukunin. Kaya pangatlong guhit, then mula sa pangatlong guhit, kukunin natin yung length ng palda natin. Ito yung 29. Mula doon sa pangatlong guhit sa 29. Tapos markahan natin siya. So, hindi kasi ganun kahaba yung ating ikakat na palda. Kaya ang pagkat natin sa tela ay pag ganito lang. May ibang way din ng pagkat pag medyo mahaba na yung ating skirt. Ayan, ipapakita ko rin siya sa susunod na tatahiin ko. Tingnan natin kung maisingit natin dito. Ito yung pinagharap natin yung width ng tela, tiniklop natin para sa magkaharap na yung right side sa right side. So, dito natin ilagay yung side ng dulo ng tela sa harap natin. Ayan. Tapos, dahil may cut tayo sa likod, kaya ganitong way din natin dahil yung lalagyan natin ng zipper tayo. Itong sinukatan natin ng full length niya, itong minarkahan natin, itatapat natin dito sa dulo ng tela na i-adjust lang natin ng... So, ito yung ating dulo ng pattern. Magtitira lang tayo dito sa ating dulo ng mga 1 inch. Ayan. Ilampas natin yung pattern sa 1 inch. Kasi, kailangan natin ng allowance. Ayan. Ito yung marking sa haba. Oh, ito na maligit na. Ayan. Ito yung marking sa haba. Naglagay tayo ng allowance. Then, dito sa gilid din, lalagyan natin ng allowance. Mamarkahan natin itong tapat ng length natin. Tapos, ititrace natin yung sa pangatlong guhit natin. Tapos, pababa. Hanggang doon ito sa minarkahan din natin sa kabilang side.
Yan. Hanggang dun sa kabilang side, minarkahan natin. Gugupitin natin siya na dito. Ito siya, gugupitin natin siya na meron lang ng konting sewing allowance or tama, konti lang. Lalagyan din natin siya ng sewing allowance. Pag nakat na natin ito, itong ginuhit natin dito sa side, tapos dito sa side, itatapat lang natin itong ating ginawang pattern. Ayan, ito yung una, yung minarkahan natin. Tapos yung sa kabilang side, itapat din natin ito, yung dulo ng pattern. Ito yung dulo, yung unang dulo, then yung kabilang dulo, ayan yung guhit natin, diyan natin itatapat. Tatapat na. So, ikakat natin siya na may sewing allowance ito. Yung pa-curve na to. Ayan, ikakat natin siya na may sewing allowance. After nyan, ito na yung magiging back natin sa skirt. Ngayon, kakat natin yung front. Ayan, sa pagkat ng front, ito naman yung pinagtabasan natin. Ayan, magiging paganyan naman siya. Ito, pwedeng ito na ang gamitin natin. Ayan, meron tayong ginawang sewing allowance dito sa gitna, ay sa gilid, ayan. Yan yung itapat natin dito sa center fold. Ito dapat naka-fold to kasi ito yung magiging front natin. Ayan. Lagay lang natin sa tapat nung may guhit natin hanggang dito sa baba. Ayan. Tapos ikakat na rin natin yan na kapareho nitong ating back. Ayan, ito na siya. Yan yung ating semi-balloon. Actually, semi-balloon to kasi half circle lang to. Ang balloon kasi ano eh, full circle. Yan ang pinakamagandang balloon. So, ayan. Sunod, pakita ko sa inyo yung isang paraan ng pagkat pag mahaba naman yung ating tatabasin. Ito naman yung isang medyo mahaba na skirt niya. O, mahaba talaga. Ganun din, itong ating back figure, binawas natin sa full length niya. So, 56 minus 16, 40. Then, yung waistline, i-divide natin sa 4, 7. Yung 28 divided by 4, 7. Itong ating ginawang pattern, itong last line natin ay para sa 28. Ito ay 7. Yan, check ko lang.
So, 7. Then, magmumula dyan yung sukat ng ating length sa last na guhit natin na yan. Ang sukat natin ay 40 ang length. So, dito sa ating pattern, kulang siya. Pero ipapakita ko sa inyo kung paano sukatin yung tamang haba. Sukatin ko lang kung ilang inches ang kulang. So, ang kulang natin dito ay 39, 41 inches, then 1 and 1 half, magiging 40 and 40 and a half. Ito yung ating tela. Magsusukat tayo mula dito sa dulo niya. Ito yung gilid ng dulo ng tela natin. Ito yung sa niyayarda. Ito yung ating tela. Ito yung pinaka dulo ng tela. Ito yung niyayarda. Yung tumatapat sa niyayarda. So, itatapat muna natin yung ating pattern mula dito. Yung dulo, matulis dito. I-adjust lang natin ng konti. Nasa mga 1 inch siya. Para itong ating pattern kulang ng 1 and 1/2. Pag nasukat na natin yan dito, add tayo ng 1 and 1/2. Ayan, tatansyahin ko lang. Ayan. Tapos, i-fold natin itong tela dyan. Hawakan na natin yan. Tapos, fold muna natin siya ng maayos. Pantay dun sa ating tela. Pag napantay na natin yan, dito pwede tayo mag-aspil guys para hindi dumudulas yung ating tela. Ayan. Pag na-fold na natin ng ganyan, itong nasa kabila, ifo-fold natin na parang pa-triangle kagaya ng pattern natin. Sa pag-fold nito guys, magtitira tayo dito. Hindi natin sasakto sa dulo ng tela kasi meron tayong dapat sewing allowance. Mas maganda kung mas malawak yung ating tabasan or sa lapag. Sa sahig pwede para maganda yung lapat ng ating tela. Pag naayos na natin dito, kahit ayan, aspilin natin. Ito, dadaganan ko lang siya ng mga bato-bato. Tapos, itong ating sa kabila, kailangan pantay din yan. Yung pagkakatupi natin. Ayan, pag naayos na natin ng ganyan, tapat natin yung ating pattern. Ang paglapat nito guys, hindi doon sa allowance natin. Dito lang sa may center fold natin. Nandyan yung tatapat yung ating pattern. Sa dulo nito, dulo ng pattern, dulo ng tela, dulo ng pattern. Ito hindi kasali sa pagpapatungan natin. Then, ititrace natin itong pinaka last line natin.
Pag na-trace natin yan, yung kulang natin dito na 1 1/2, mamarkahan natin. Lampas natin sa pattern yung 1 1/2 hanggang doon sa kabila. Tapos, pwede na natin siyang i-cut. Ayan, dito muna tayo. Tapos, dito rin sa kabila. Ayan. Pwede natin i-adjust itong pattern para yung saktong kurba nakatapat doon sa ginugupit natin. Meron tayong guide. Ito yung walang dugtong sa gilid. Sa back lang tayo magdudugtong. Ito guys, itong pattern natin, pwede din ito sa full circle. Ayan, kung mga full circle, pwedeng walang dugtong para sa mga maiigsing palda. Pero pagka naman may dugtong o mahaba, pwede siya sa dugtungan sa magkabilang gilid ng skirt. Ngayon, i-divide para magamit natin ito, para maging full circle siya. Yung division or i-divide natin yung waistline natin sa 8 na siya, hindi na sa 4. Halimbawa, ito, i-full circle natin itong skirt niya. Itong 28, i-divide na natin ito sa 8. 28 divided by 8. Ayan, divided by 8, magiging 3.5 na lang ito. 3.5 divided by 8. Tama? Kasi kung 4 divided by 4, 7. So, dinoble natin yung division, naging 28 divided by 8. Kaya magiging kalahati nitong 7.5, 3.5. Iyon na lang ang kukunin nating sukat mula dito sa gilid ng ating pattern hanggang dito. Yan. 3.5. Ito ay para sa 28 inches na waistline kung full circle ang ating ikakat. Ang ating ginawang pattern ay pwede rin natin siyang gamitin sa full circle. Ayan. Full circle, kung ang ating half circle ay dinivide natin ang bewang sa 4. Halimbawa, itong 28, dinivide natin sa 4, 7, 7 inches. Ito, 7 inches yan. Yung ating full circle, ang 28, halimbawa ay dinivide natin sa 4 sa half. Ang ating full circle na ay i-divide na natin sa 8. Ang tabas nito guys ay kagaya ng ating ginawang purple na ang dugtungan ay nasa magkabilaang gilid na lang. Pero dalawang piraso ang ating tatabasin. Tapos, ang fold natin same lang, basta ito ang ating gagamiting sukat sa waistline. Dalawang cut ang mangyayari. Magkarugtong yung ating dalawang half circle sa magkabilaang gilid. Ayan. Pero ito ang ating susundin. Divided by 8 para sa full circle. Ngayon, dito sa ating A-line, ang A-line natin, i-divide na lang natin ang ating waistline sa 2. Ayan. Kung halimbawa, ito ang ating, ito, ang sinukat ko dito ay 20. Ang adjustment na niya, every 1 inch ay half inch. Halimbawa, ito 20, yan 21, 22, 23, 24. Basta, ang ating pagmumulan sa length ng palda ay kung saan tayo nag-divide. Halimbawa, ito, ang ginawa natin full circle, dapat dito tayo magmumula ang sukat, papunta dun sa haba. Then, yung ating half circle, semi-full or half circle, ganun din. Dito rin tayo mag-i-start. Kung ating ginawa ay A-line, dito rin tayo mag-i-start ng haba. Pababa, yan. Kaya itong pattern na to ay magagamit natin sa iba-ibang cut ng palda or skirt. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang ating ginawang video for today. Kung bago lang kayo dito sa ating channel, please click the subscribe and click the bell all para lagi kayong manonotify pag mayroon tayong mga bagong video na i-upload. Thanks for watching. Happy sewing!